Chelsea Manalo kinoronahang Miss Universe Asia twenty twenty-four sa ginanap na press conference ng Miss Universe Organization matapos ang Grand Coronation. Ibig sabihin, makakasama si Chelsea Manalo at iba pang Continental Queens ng Miss Universe kasama ang kinoronahang Miss Universe twenty twenty-four na si Denmark sa kanilang travel abroad. Bagamat naligwak si Chelsea Manalo sa swimsuit competition, pero hindi pa rin ito umuwing luhaan dahil napagdesisyonan ng Miss Universe Organization na sa kanya ibigay ang isa sa special titles this year ng Miss Universe, ang Continental Queen, kung saan si Chelsea Manalo ang hinirang na Miss Universe Asia twenty twenty-four. Ngunit pinalagan ito at inalmahan ng mga international pageant fans, particular na ang mga Thai pageant fans. Reklamo nila, bakit raw binigyan ng title at sash si Chelsea Manalo? Eh ligwak naman daw ito sa swimsuit competition pa lang. Dagdag pa nila, eh ni hindi nga raw ito pumasok sa top twelve or top five. Tinawag pa ng mga international pageant fans na napaka-unfair daw ng Miss Universe Organization sa ibang mga kandidata. Nagreklamo rin ang mga Thai fans kung saan sinabi nilang bakit raw si Philippines ang binigyan ng title na to, samantalang mas mataas raw ang naabot ni Opal Suchata na nag-third runner-up place pa ito sa Miss Universe twenty twenty-four. Dapat siya raw ang binigyan ng title na Miss Universe Asia. Napaka-unfair daw nito. Say pa nila sa comment section. Say ng isang netizen, yung mga runners-up walang sash, tapos yung mga continental meron. Runner-up does not have a sash, but Continental does. They should have just given trophies to the secondary awards. Say naman ng isa pang netizen, why? I think Thailand. Say naman ng isa pang netizen, dapat raw ay ginawa ang pagbibigay ng title na Continental Queen sa stage, hindi sa press con. Terrible organization. Continental Queen's band delivery should have been on stage. Terrible organization. This Miss Universe has a lot to say. Congratulations, Miss Philippines. You are a great and beautiful queen. Say naman ng isa pang netizen, wow, but Opal?
Say naman ng isa pang netizen, why didn't Thailand get it? I'm confused. She made it further than Philippines. Say pa ng isang netizen, what? It should be Thailand because Thailand is the Asian country with the highest outcome. Oh, maybe because of the crown sponsor and others as form of gratitude? Say naman ng isa pang netizen, laughing my ass off. What is this? Thailand is third runner-up, still not Miss Asia. Say naman ng isa pang netizen, what the f***? Opal more deserved than her.
This year better or amazing. Wow, what a surprise.
May mga Pinoy pageant fans naman ang nagsasabi na pampalubag loob na lang daw ito ni Anne Jakrajutatip sa Pinoy pageant fans, kaya kay Chelsea Manalo niya ito ibinigay. Ayan, anong say mo na hindi si Thailand na nag-third runner-up ang binigyan ng continental title na Miss Universe Asia twenty twenty-four, kundi si Chelsea Manalo na ligwak sa swimsuit competition? Tama ba at fair ang ginawa ng M U O?